Hello po. Ma'am, ganito, katuwaan lang po. Estudyante po kayo ng National. Okay, ganito, katuwaan lang. May 2,000 dito. Pero may logic question ako ah. Pag nasagot niyo yung tanong ko, ibibigay ko tong 2,000. Paghati-hatian ninyo, pag masasagot ninyo. Pero pag hindi, hahalikan niyo ako.
Ano ka nasisira, ulo?
Oh my God! Wow! <laughs> Okay, ganito. Okay, kasi, okay, katuwaan lang. Kasi ganito, hawakan nyo, 2,000. Yan. Grade na kayo?
Grade 12.
Grade 12. So, bali, syempre, matatalino to mga to. Anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? May tanong, may sagot. Anong isda? That's the logic question. Anong isda na kasya sa aquarium na hindi kasya sa dagat? Oh, sige. 2,000. Anong wala? Sinabi ko nga, anong isda? Ibig sabihin meron. Di ba?
Penguin.
Oh, hindi. Anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat?
Fish.
Hindi. Isda ba yung fishball? Pagkain niya. Ah, di ba?
Hindi namin alam kung
Oh, <laughs> so hindi nyo alam. Okay, 5, 4, 3. <laughs> So, 4, 3. So hindi nyo alam. Oh, di ba? Hindi nila nasagot. So, ganun. O, so balik ganito mga kamosque, maghanap ulit tayo ng sasagot ng mga tanong natin. So, hindi nila. Thank you.
Baby, you don't know. Baby,
Hello po. Ma'am, katuwaan lang po, ma'am. Ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Ami.
Ma'am Ami, Ma'am Ami, ganito, ma'am. Pag nasagot niyo po, may sagot, may 2,000 kayo. Pero pag hindi, kikiss niyo ako. <laughs> Ah, di ba?
Dos por dos kita.
Hawak, ma'am. Ayan, para sigurado. Ayan, ayan po. Ito, ma'am, ang tanong. Ma'am Ami, oh, so ganito. Anong isda? Ayan, anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? Ayan. Pwede. Ulitin ko, anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? Yan, isip-isip.
Lang, nag-isip pa kami.
Opo, ayan.
Sabi mo na nga yung sagot.
Ay, hindi po.
Para mas masaya.
Ah, di ba?
Kami na lang magbibigay sa'yo ng 2,000.
<laughs> Okay, pa. Anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? Ayan.
Meron ba yun?
May tanong, may sagot. Ah, di ba? 5, 4, 3, 2, 1. Pasensya na po. Akin na yung 2,000 ko. Ayan. Thank you very much, Ma'am Ami.
Baby, you don't know.
I'll show you all the stars I used to hide.
Yo, what's up mga kamoski? So bali, nandito po tayo sa Dagupan. Tugos Marketing. So bali, magkakaroon tayo ng logic question. Pag nasagot nila yung dalawa, ano yung tanong ko, 2,000. Pamerienda nila, di ba? So para pag hindi nila nasagot, so sorry, pasensya na lang. So di ba? O, so ready na kayo, ready na kayo. Ready na ito. Boss, o, pakihawak po ganito. Pag nasagot nyo, sa inyo na yung 2,000. Pero pag hindi nyo nasagot, ibalik nyo sa akin yung 2,000. Pero magkakapalit tayo ng mukha. <laughs> O, dito, ito, di ba? So ganito, tanong. Anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? Pag may tanong, may sagot. Siyempre, mahirap. 2,000 yan, eh, di ba mga kamoski? Ano po yan? Butite? <laughs> Hindi po. Ayun, sir, idol. Sagot, idol. <laughs> Okay po. Anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? Ayan. Tit. Isda, ah? Anong isda? Ito pong Tugos po kasi, dito po kami, ano, mga kamoski, dito po kami bumibili ng mga materials po namin for the street dancing po, tsaka for the props. So, di ba? Mga tropa po natin to. Kaway-kaway naman dyan. O, so, hindi na makasagot. So, 5, 4, 3, 2, 1. Yung 2,000 ko. Yeah. <laughs> Thank you po. So, bali mga kamoski, oh, mag-ano po tayo ulit na sasagot ng tanong natin sa logic question. Mahirap, pero 2,000. Bye-bye! Yo, nandito po tayo sa Malingas. So maghahanap po tayo ng sasagot ng mga tanong natin sa logic question. Ayan. Ay, sir, hello po. Hello po. Hello po. Hey, ma'am, hello po. Ma'am, sir, katuwaan lang po. Oh. Sabi, anong estudyante po kayo ng?
CTI.
Oh, shout out naman po, baka may boss kayong bati.
Shout out sa girlfriend ko.
Ayun, di ba ba? Ito po, ganito po, may tanong po ako.
Shout out kay Brian Bautista.
Ayan po, sige ito. So, bali mga kamoski, katuwaan to, estudyante po ng Dagupan to, CTI. So, ganito, sa halagang 2,000, pag nasagot nyo yung tanong ko, ibibigay ko sa inyo to. Pero pag hindi nyo nasagot yan, magkakamukha na tayo. Sumpa. Ay, let's G, let's G. Okay, mami, okay, ito, hawakan nyo po. Ay, hawakan nyo. Yan, yan, yan. So, ganito tanong. O, yan, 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 ganito, ganito. O, yan, totoo yan. O, so, ganito, okay na po. Siyempre, pag may tanong, may sagot, di ba? So, bali ganito po. Pag may tanong, may sagot. So, ganito ang tanong. Anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? <laughs> Ayan.
Sagot na po.
Oh, sige. Eh, anong isda nga eh? Ibig sabihin meron. O, di ba? Pag sinabi anong isda, ibig sabihin meron. Anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat? 2,000 yan. Oh, diret.
Malapit ka nang mabaliw. <laughs>
Ano ba na?
Anong isda ang kasya sa aquarium?
Ba? Pero hindi kasya sa dagat. Eee, ayan po.
Sardinas po, sardinas.
Ay, hindi po. Ay, ay, hirap. Siyempre, pag mahirap ang tanong, malaki presyo, di ba? O, ayan. Isda. Ayan, ayan, ayan. Logic question talaga yan. Makita niyo yan.
Hindi, meron, meron.
Ah, meron. Oh, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fishball hindi. <laughs> Di! Sabi niya, akin na, dali mo ko. Okay. Shoutout po, salamat. Ah, di ba?
Ano sagot?
Ah, ba't sasabihin ko?
Manny Caridad Palma.
Ayun, yun, po, okay.
I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Baby, you don't know. Baby, you don't know.